Nabigla nga ang publiko nang ibuko ng dating matalik na kaibigan ng kapamilya aktres na si Ivana Alawi ang totoo di umano nitong ugali, ngayong sikat na sikat na ang nasabing aktres. Ayon sa nagpakilalang Jeline na dating kaibigan ni Ivana, noong di pa umano kilala si Ivana at Maria pa ang tawag niya sa kaibigan, ay lagi daw silang magkasama sa kahit anong rampa. At sabay na nangarap na maging artista in the future. Hindi naman naging mailap ang tadhana kay Ivana dahil sa edad na twenty-one ay unti-unti na nitong nakakamit ang pangarap. Every time daw na may achievement ito ay sa kanya daw unang sinasabi ng aktres. Hanggang isang araw ay tumawag sa kanya si Ivana at sinabing nakakondo na umano ito. Lumipas ang ilang araw, muling tumawag si Ivana sa kaibigan, at laking gulat nito nang sinabing nagpadagdag ito ng boobs at nagpa-veneers na din. Hanggang sa sumali sa ilang reality shows at makailang beses na lumabas sa ilang teleserye sa T V, lagi daw nag-a-update si Ivana sa kanya. At sabay na nagse-celebrate sa bawat pangarap na natutupad nito. Hinding-hindi daw siya nawala sa tabi ni Ivana noong nagsisimula pa lang ito. Ngunit ngayong nakamit na ni Ivana ang kasikatang pangarap, bigla umanong nagbago ito. Noong una, in-unfollow umano siya ni Ivana sa social media. Wala naman daw naging problema sa kanya dahil baka ayaw lang ni Ivana na may non-showbiz siyang pina-follow. Subalit, lubos na nasaktan si Jeline nang i-block umano ito ni Ivana sa social media at tila biglang pinutol ang kanilang komunikasyon sa di malamang dahilan. Ayon pa kay Jeline, proud daw siya sa pagbabago ni Ivana, pero ang pagbabago ng ugali nito ay di niya umano nagustuhan. Dagdag pa nito, wala naman daw masamang mag-Ivana for the better, pero yung nagbago ka at tinalikuran yung mga taong nandyan noong hindi ka pasikat, yun daw yung napakasakit sa part ni Jeline. Ayon pa kay Jeline, hindi niya daw ginawa ang open letter para humingi ng simpatsya at umagaw sa atensyon. Ito lang daw ang alam niyang paraan para makausap ang dating kaibigan na si Ivana at mabigyang linaw ang lahat-lahat. Ano sa tingin niyo, totoo nga ba ang sinasabi ng kaibigan ni Ivana? Mag-comment na sa ibaba at don't forget to subscribe for more updates.